Hi guys! It's me again. Welcome po tayo sa ating munting kusina serye. And for today's video, ipapakita ko sa inyo ang aking own version ng kalderetang manok. At ito yung version ko na tamang-tama lang ang lapot ng sarsa. At sarsa pa lang ulam. Okay, ready?
Ulam na.
Umpisahan na natin. At first, hinanda ko lang dito ang isang kilo.
Ten. Kilong manok.
Timplahan ng one cup of toyo. At naglagay din ako dito ng durog na paminta. Naglagay rin ako ng dahon ng laurel. At saka naman natin halo-haloin ng ganyan. Balik-balik rin natin. Ilulubog natin para mag-absorb ang lasa ng ating mga nilagay na panimpla dyan. Nakalimutan ko rin para maglagay tayo ng kalamansi. Tatlong pirasong kalamansi ang nilagay ko dyan.
Tamansi.
At hayaan muna natin magbanding sila dyan sa loob ng thirty minutes.
Yan.
At saka naman dito tayo sa isang kawali nagpainit ng mantika.
At
At umpisahan natin dito magprito ng patatas.
ka.
Sa pagprito ng patatas, kung makita na natin medyo very light brown lang yan, pwede na nating alisin yan.
Patatas.
Sunod naman natin iprito ang mga carrots. Ganon din sa patatas, pag nakita din natin brown na yan, pwede na nating hanguin yan.
Carrots dyan.
Sa iba kong mga video, hindi ko piniprito ang patatas at carrots, pero dito piniprito.
Yan. Ito.
Depende na lang sa inyo kung anong gusto nyo. Sa pagluluto naman, may iba-iba tayong mga paraan. Tapos ko na nga prito ang patatas at ang carrots. Kung napansin nyo, marami pang mantika, magbawas tayo. Napakarami kasi ng mantika, bawasan natin.
At umpisa yan.
Na nating magisa dito ng tuloy lang tayo sa paggisa ng bawang dito hanggang sa maamoy natin ang aroma ng bawang at saka natin ilagay ang sibuyas.
Tuloy bawang.
At sunod na natin ilagay isa-isa yung manok na ating namarinate kanina.
As.
And yes, isang kutsa muna natin ang mga manok dyan at saka babalik-balik rin din natin para magpantay ang luto na maging ganito na siya.
Ay na. To.
Sunod kong nilagay dito, naglagay na rin ako dito ng tomato paste. Nasa inyo kung tomato paste o tomato sauce. Pero ako kasi tomato paste lang ang meron ako, kaya go tomato paste ang nilagay ko.
Sauce.
At nilagay ko na rin dito yung binagbabara natin kaninang toyo at naglagay na ako ng isang basong.
Tubig.
Nagdagdag na rin ako dito ng pamintang durog. Naglagay din ako konting asin at liquid seasoning.
Ako
Naglagay na rin ako dito ng dahon ng laurel. Paghalo-halo ay natin dahan-dahan lang tayo sa paghalo.
pero muli dyan.
At hayaan muna nating lumambot ang ating manok dyan.
Halo.
At pag lumambot na, saka naman natin ilagay ang ating naprito na kanin ng patatas.
At carrots.
Sunod-sunod ko nang nilagay dyan ang ating green peas. Yung nasa lata na maliit na lata nilagay kong green peas dito. At naglagay na rin tayo dito ng red bell. Muli, haluin natin ng bahagya ng madahan-dahan.
Pepper.
At kung makuha mo na yung gusto mong lapot sa sarsa, nakagaya nito, kung gusto mo naman medyo malabnaw yung sarsa mo, dagdagan mo ng kunting tubig.
Lang.
At naglagay rin para ako dito ng tatlong pirasong sili para maanghang ang. Naglagay rin ako dito ng isang kutsarang liver spread.
Kaldereta.
Naglagay rin ako dito ng grated cheese. At saka naman bahagya nating paghalo-haluin sila dyan.
As.
Hayaan nating magbanding together ang ating mga nilagay na pampalasa. Ito yung version ko sa kalderetang manok na sinasabi kong hindi ko tinipid.
Palasa dyan. Sa tinipid.
Pagluluto ng kaldereta, iba-iba tayo ng diskarte. At ito yung version ko sa kaldereta.
Dyan.
At kung umabot naman kayo sa video ko hanggang dito, maraming salamat, follow and share.
At ang manok.